And at this point, nasa waiting area si Louie, hindi po niya tayo naririnig. Kaya Kurt, it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Sa halip na matakot, matutuwa ka pa sa cobra. Kung ang lalabas sa pangil nito ay hindi lason, kung hindi, anong liquid? Go.
Juice.
Pwedeng kamayin na lang ito kapag kinakain.
Ulam.
Dahilan para tanggihan mo ang inaalok na trabaho sa iyo.
Mahirap.
Hinahanap ng diver sa ilalim ng dagat.
Mga corals.
Parte ng isda na hindi masyado gusto ng tao.
Bituka.
Let's go, Kurt! Eto, sa halip na matakot, matutuwa ka sa cobra kung lalabas sa pangil ito, hindi lason kung hindi.
Juice.
Juice! Ano kaya to? Apple juice!
Top answer.
Mango juice, kahit ano.
Kahit anong juice, basta matamis.
Matamis! Juice! Uy! Pwedeng kamayin na lang ito kapag kinakain, sabi mo'y ulam.
Ulam. Pwede kami.
Ang sabi ng survey. Pwede. Dahilan para tanggihan mo yung inaalok na trabaho sa'yo, mahirap. Survey says, meron din. Hinahanap ng diver sa ilalim ng dagat, corals.
Coral.
Magagandang corals. Nandiyan ba ang corals? Yes, sir. Parte na isda na hindi masyado gusto ng tao. Bituka. May kumakain kaya ng bituka?
Wala.
Wala, di ba? Survey says, meron. Meron, meron. Kurt, balik muna tayo rito. Let's welcome back Louie. Paring Louie, kamusta? Ano bang mas nakakakaba? Volleyball o Family Feud?
Sa ngayon, mas nakakakaba to.
Hindi, ikaw pa. Kayang-kaya mo yun. Si Kurt nakakuha ng 50, 50. Ibig sabihin, 150 pa. Bakit? Okay nga, kaysa zero.
Kaya-kaya, kaya-kaya.
Kaysa zero, di ba? O, di ba? Ngayon, anyway, makikita na po ng mga manonood ngayon ang sagot ni Kurt. Give me 25 seconds on the clock, please. Here we go. Sa halip na matakot, matutuwa ka pa sa cobra kung ang lalabas sa pangil nito, hindi lason. Kung hindi, anong liquid kaya? Go, Louie.
Juice.
Liquid, ano kaya?
Pass.
Lalabas. Pwedeng kamayin na lang ito kapag kinakain.
Noodles.
Dahilan para tanggihan mo ang inaalok na trabaho sa'yo.
Mahirap.
Bukod sa mahirap,
Delikado.
hinahanap ng diver sa ilalim ng dagat. Ano hinahanap ng diver sa ilalim ng dagat? Go.
Treasure.
Parte ng isda na hindi masyado gusto ng tao.
Buntot.
Sa halip na matakot, matutuwa ka pa sa cobra ko, lalabas sa pangil ito, hindi lason kundi anong liquid.
Tubig.
Pare ko, let's go, let's go. Sa halip na matakot, matutuwa ka kung ang lalabas sa cobra ay anong liquid. Sabi mo ay tubig. Ang sabi ng survey ay, top answer. Ha? Pwedeng kamayin na lang ito kapag kinakain. Sabi mo, noodles.
Noodles. Meron niya, meron. Meron.
Ano ba to? Cup noodles ba to? Bagong lutong cup noodles, ha?
Yes, bagong luto.
<laughs> Medyo gutom na gutom yata ito tao.
Pangmukbang, pangmukbang.
Noodles! Wala. Ang top answer ay pizza. Dahilan para tanggihan mo ang inaalok na trabaho sa'yo, sabi mo ay delikado. Sabi ng survey, ang top answer ay mababang sahod. Mababang sahod. Hinahanap ng diver sa ilalim ng dagat, sabi mo ay treasure. Ang sabi ng survey, top answer.
Kaya pa, kaya. Kaya pa yan, kaya.
Parte ng isda na hindi masyadong gusto ng tao. Sabi mo buntot, ang sabi ng survey. Boom! Ang top answer ay ulo. Ulo ang top answer. Anyway, congratulations, Louie, guys. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.